Yan mga kabills ulit. Sabi ko sa inyo, papasok kami dito sa sa bahay. Balay Puti. Man, mansion ng ah, Gaston. Yan. Nasa mansion ng Gaston kami mga kabills. Pasok kami. Grabe yung mga ano kabills, oh. Sayang, ang dami-daming ano, ah, santol. Kasi grabe ang bunga. Yan mga kabills. Ikot kami dito. Yan, sobra mga kabills. Ito yung mansion, lumang mansion. So, ikutin muna namin to mga kabills. Yan po, ah. Yan. So, iikot muna kami dito mga kabills. Dito siya sa... Ito medyo malilim. So, yan. Yan mga kabills. Yan ang kanila. Yan. Maganda, diba? Tapos, meron sila ditong parang pang, ano yan, sapatos. Yan. Tapos may kubo-kubo. Sobra. Ang ganda. Sobra, mga kabills. Yan. So, may court din sila.
Meron silang ano, kubo na may sapatos. Ay, korteng sapatos na kubo.
Oo. Meron din silang court. And doon si Mama Mary. Yan.
Oo.
So, ang ganda din siya. So, meron din doon yung parang lagayan ng sasakyan paakyat. Dalawa yan. Yan mga kabills. Ang ganda ng Gaston. Lumang ano to? Lumang mansion. Yan. So, yan po yung pintuan ng mansion ng Gaston mga kabills. Ikot kami. <laughs> Picture kayo dyan. Yan mga kabills. Ang sarap ng hangin. Ito yung kanina sinasabi ko mga kabills, yung hala, yung bulaklak. Ang ganda. Yan. So, dito lang yan sa harapan. Merong ganyan. Ito. So, yun. Yan. So, may mga statue din sila na. Tapos, yan. Bulaklak. So, marami pa. Yan. Nakasarado siya kasi ngayon dyan. Kasi, sorry guys. Mga kabills ko kasi wala na si Monsignor Gaston. Kaya yun. So, dito, maganda yung ano niyan. At, merong kawa. So, may kawa din kami dito kabills. So, dalawa, tatlo yan. Marami isa, dalawa, tatlo. Nandun pa sa gilid.
Ayan mga kabills. It's nice to see the Gaston. Yan. Mm-mm. Yan. May next video pa tayo mga kabills niyan. Kasi ay uh, ang ganda talaga. Tas ito po, meron po dito oh. Kung alam nyo po yan. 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 Ang ganda niyan. Para ano siya. Yan. Next videos naman yung ating all gagawin ulit, mga kabills.